Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mahalagang paksa tungkol sa stress at ang epekto nito sa ating katawan. Huwag kalimutang mag-subscribe at click ang notification bell para laging updated sa aming mga videos. Tara na at simulan natin. Una, ano nga ba ang stress? Ang stress ay isang natural na reaksyon ng ating katawan sa mga pagbabago o sitwasyon na maaaring magdulot ng tensyon o pressure. Ngunit, ano nga ba ang nangyayari sa iyong katawan kapag ikaw ay na-stress? Aktibasyon ng fight or flight response. Kapag tayo ay na-stress, nagaganap ang fight or flight response ng ating katawan. Ito ay isang evolutionary na mekanismo na nagpapabilis ng ating reaksyon sa mga panganib. Ang mga sumusunod na nangyayari. Ang ating puso ay bumibilis para mas mabilis na dalhin ang dugo sa mga importanteng bahagi ng katawan tulad ng utak at mga kalamnan. Ang ating mga mata ay nagiging mas malalaki upang mas mabuti nating makita ang posibleng panganib. Ang ating mga baga ay nagiging mas mabilis ang paghinga upang mas maraming oxygen ang makakarating sa mga kalamnan natin. Pagtaas ng stress hormones. Habang ikaw ay stress, nagkakaroon ng pagtaas sa stress hormones tulad ng cortisol. Ito ay maaaring magdulot ng mga sumusunod na epekto. Pagtaas ng presyon ng dugo. Pagtaas ng blood sugar levels. Pagdama ng gutom o pagkagutom, paghina ng immune system na maaaring magdulot ng mas mataas na kahinaan ng mga sakit, pisikal na reaksyon. Bukod sa mga proseso sa loob ng katawan, may mga pisikal na reaksyon din tayo sa labas. Maaaring magkaroon ng tensyon sa mga kalamnan. Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, sakit sa tiyan, o iba pang sakit na kaugnay sa stress. Posibleng makaranas ng pagkawala ng antok o pagtaas ng antok na nagdudulot ng pagkakantok sa panahon ng araw. Ngayon, alam mo na kung ano ang nangyayari sa katawan mo kapag ikaw ay stress. Mahalaga rin na malaman kung paano ito maaaring maiwasan o mapapabawas. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong subukan. Relaxation techniques. Subukan ang relaxation techniques tulad ng meditation, deep breathing, yoga, para maibsan ang tensyon. Exercise. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pag-alis ng stress hormone sa katawan. Healthy lifestyle. Alagaan ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng malusog, tamang tulog at pag-iwas sa sobrang caffeine at alcohol. Pag-organize. Organize ang iyong schedule at gawin ang mga task na paunti-unti para hindi mabigatan. Maghanap ng suporta. Magkaroon ng support system na maaari mong kausapin sa mga panahong stress. Iyan ang mga pangunahing epekto ng stress sa ating katawan at ang mga paraan kung paano ito maaaring labanan. Tandaan na ang stress ay normal na bahagi ng buhay, ngunit mahalaga rin ang pagtutok sa kalusugan para hindi ito magdulot ng malubhang epekto. Kung may mga karagdagan kang mga tanong o nais mong ibahagi, Ang iyong mga karanasan sa stress, huwag kang magtubiling magkomento sa ibaba. Salamat sa pagtutok at hanggang sa susunod na pag-uusapan. Maraming salamat mga ka-health! Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang pangkaalaman tungkol sa ating kalusugan at iba pa. Hanggang sa muli, paalam!